Sa isang maliit na bayan sa Rosario, Cavite, kung saan ang dating tahimik na bayan ay pinamumugaran ng mga kasaysayan ng lumang mundo, may isang lihim na kaalaman na ipinasa pa mula sa unang panahon: ang paggawa ng langis ng Biyernes Santo. Hindi ito ordinaryong langis. Ito ang pinakadalisay na anyo ng proteksyon laban sa kadiliman. Gamot sa sakit, panangga sa mga masasamang espiritu, at isang sandata laban sa mga halimaw na nagtatago sa anino ng dilim. Ngunit hindi basta-basta ang paggawa nito. Bisperas ng Biyernes Santo, sa isang kubo na nakatago sa gitna ng niyugan, nagsimula na sina Mateo at Mang Celso sa ritual. Pinili nila ang limang piling niyog, hindi lang basta malalaki kundi may tiyak na katangiang dapat taglay. Ang mga ito'y hindi dapat bumagsak sa lupa, hindi dapat nagalaw ng ibang tao at dapat nanggaling sa isang puno na hindi pa napuputulan ng anumang bahagi nito. Mateo, hindi lang ito simpleng bunga. Isa itong sisidlan. Sisidlan ng liwanag. Pero kung hindi tayo mag-iingat, pwede rin itong maging lalagyan ng kadiliman. Seryosong sabi ni Mang Celso habang tinatapik ang isang niyog. Tahimik na tumango si Mateo. Dama ang bigat ng kanyang ginagawa. Sinimula na nila buksan ang mga niyog gamit ang isang lumang itak. Isang itak na binasbasan pa ng kanyang lolo noon. Sa bawat hiwa ng matalim na talim sa bao, nararamdaman ni Mateo na hindi lang ito basta trabaho, kundi isang sinaunang responsibilidad. Matapos buksan ang mga niyog, maingat nilang piniga ang gata at sinala ito sa isang puting tela. Hindi maaaring mahawakan ito ng kamay. Hindi maaaring madikitan ng asin o ng dumi. Mateo, dapat dalisay ang lahat. Paalala ni Mang Celso habang maingat na isinasalin ang gata sa isang itim na kalderong bakal. Habang kumukulo ang gata sa mababang apoy, inilabas ni Mang Celso ang isang maliit na sagradong bato. Isang itim at makinis na bato na galing pa sa ilalim ng isang lumang simbahan sa Visayas. Tandaan mo ito, Mateo. Ang bato na ito ay ginamit ng ating mga ninuno upang paghiwalayin ang liwanag at dilim ng langis na ito. Kung hindi natin ito gagamitin, walang bisa ang langis natin.
Dahan-dahang inilagay ni Mang Celso ang bato sa ilalim ng kaldero. Agad na nag-iba ang apoy, mula sa normal na kulay kahel ito'y naging bughaw. Nagulat si Mateo, pero hindi siya natakot. Alam niyang ito ay bahagi lamang ng proseso. Habang patuloy ang pag-init ng gata, nagsimula na si Mang Celso sa panalangin. Sa isang mabagal ngunit malalim na tono, inusal niya ang mga sinaunang dasal na ipinamana pa sa kanilang lahi. Sa pangalan ng liwanag, sa biyaya ng may kapal, binabasbasan namin ang langis na ito upang maging tanglaw sa kadiliman, proteksyon sa mga inaapi, at paghatol sa mga nilalang ng dilim. Sa bawat salita, parang may dumadaloy na kakaibang enerhiya sa paligid. Lumalalim ang kulay ng langis, unti-unting nagiging gintong dilaw mula sa dati nitong maputing anyo. Si Mateo, ngayon ay tahimik na nakamasid, ay nakaramdam ng kakaibang init sa kanyang balat. Hindi mula sa apoy kundi mula sa ere mismo. Nagsimula siyang magdasal kasama si Mang Celso. Alam niyang hindi lang ito isang ritual. Ito ay isang pakikipag-ugnayan sa puwersang mas makapangyarihan kaysa sa kanila. At doon, sa mismong sandaling iyon, isang malamig na hangin ang biglang umihip sa loob ng kubo. Napatingin si Mateo sa bintana. Sa labas, sa ilalim ng madilim na ulap, may tatlong aninong nakatayo sa di kalayuan. Mateo, magmadali ka. Kunin mo ang mga bote. Mahigpit na utos ni Mang Celso. Dali-dali niyang hinawakan ang tatlong maliliit na bote. Maingat na isinalin ang kumikinang na langis sa bawat isa. Habang ginagawa niya ito, narinig nila ang mabibigat na yapak mula sa labas ng kubo. May naglalakad papunta sa kubo. Mabilis na lumingon si Mateo kay Mang Celso. Mang Celso, nararamdaman niyo po ba yon? Tumango ang matanda. Oo, Mateo. Huwag ka magpapahalata ha. Hindi sila tao. Mula sa labas, isang malamig na boses ang nagsalita.
Buksan niyo ang pinto. Ibigay ninyo ang langis at hindi namin kayo sasaktan. Mabilis na dinampot ni Mateo ang kanyang itak, habang si Mang Celso ay sumalok ng isang patak ng langis ng Biyernes Santo at inilagay sa kanyang hintuturo. Mateo, kahit anong mangyayari, huwag na huwag pong bibitawan ang langis ha. Tumango si Mateo. Ang kanyang dibdib ay mabilis ang pagtaas-baba sa kaba at paghahanda. Isang malakas na kalabog ang dumagundong sa pinto. Bumukas ito at doon nila nakita ang tatlong nilalang. Dalawa sa kanila ay hindi na mukhang tao. Ang kanilang balat ay parang nasusunog sa dilim. Ang kanilang mga mata ay pulang-pula at ang kanilang mga kuko ay mahahaba at matatalim. Pero ang pangatlo, isang matandang pari. Matangkad siya, may suot pa ring lumang abito ng isang pari. Pero ang kanyang mukha ay walang emosyon. Ang kanyang mga mata ay itim na butas na tila walang hangganan. Mateo, ang langis na ginawa mo, hindi mo naiintindihan ang tunay na halaga nito. Huwag mong ipilit ang laban na hindi mo kayang tapusin. Pero hindi umatras si Mateo. Alam niyang hindi na siya maaaring umatras pa. Habang nakatayo si Mateo sa harap ng tatlong nilalang ng dilim, ramdam niya ang bigat ng boteng hawak niya. Hindi lang ito isang ordinaryong langis, kundi isang bagay na matagal nang itinago sa kasaysayan. Sa mga alamat ng matatandang albularyo, sinasabi nilang ang langis na ginawa ng Biyernes Santo ay isang biyaya mula sa langit, isang regalo ng may kapal upang ipagtanggol ang mga tao mula sa kasamaan. Ngunit sa nakalipas na panahon, hindi ito basta-basta ginagawa ng sinuman, sapagkat ang paggawa nito ay may kabayarang hindi lahat ay kayang tanggapin. Mateo, may isang bagay kang dapat malaman. Mahina ngunit matigas ang boses ni Mang Celso, habang hawak pa rin ang kanyang mga dasal. Tingin mo ba basta-basta lang nagkakaroon ng bisa ang langis na ito?
Napatingin si Mateo sa matandang albularyo. Hindi niya ito naisip pa noon. Ngunit ngayong nararamdaman niya ang bigat ng langis sa kanyang kamay, parang bang may buhay ito. May dalang hindi maipaliwanag na puwersa.
Sa bawat patak ng langis ng Biyernes Santo ay isang buhay na isinasakripisyo.
Patuloy ni Mang Celso. Nanlaki ang mata ni Mateo. Ano pong ibig niyo sabihin, Mang, Mang Celso? Huminga ng malalim si Mang Celso.
Ang langis na ito, hindi ito nabubuo ng walang halaga. Kapag ginawa ito ng hindi tama, ito'y magiging isang simpleng langis lamang. Pero kung ito'y ginawa ng wasto, ito ay nagiging isang magiting na sandata dahil may isang espiritong inaalay sa paggawa nito.
Napatigil si Mateo. Ngayon lang niya naisip ang kanyang lolo, si Tatang Berto, na siyang dating gumagawa ng langis ay bigla na lang nawala matapos ang huling ritual. Ang ibang matatandang albularyo sa kanilang baryo, isa-isang naglalaho matapos gawin ang banal na langis.
Nalaman mo na rin, hindi ba?
Nanginginig si Mateo habang nakatitig kay Mang Celso. Ibig niyo po bang sabihin, Mang Celso, may kapalit ang paggawa ng langis ng Biyernes Santo? Tumango ang matanda.
Oo, Mateo. May kapalit. At ito ang dahilan kung bakit ayaw natin itong gawin hanggat maaari.
Sa labas ng kubo, tahimik na nakikinig ang matandang pari, ang pinuno ng mga nilalang ng dilim.
Mukhang alam na ng bata ang lihim. Mas lalong kailangan nating makuha ang langis.
Aniya, ang kanyang tinig ay malamig na parang hangin ng patay na gabi. Ang dalawang nilalang sa kanyang tabi ay gumalaw, unti-unting naglalakad palapit.
Hindi nyo naiintindihan. Hindi kayo ang may-ari ng langis na iyan. Hindi ito sa inyo. Hindi ito sa sino mang mortal.
Dugtong ng pari habang nakatitig kay Mateo. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Mateo na ngayon nanginginig na sa kaba. Ngumiti ang pari.
Ang langis na iyan, hindi nyo dapat tinatangkilik. Hindi ito ginawa upang maging panlunas sa sakit ng tao. Hindi ito ginawa upang protektahan kayo mula sa amin. Ang langis na iyan ay ginawa upang pigilan ang isang mas malaking puwersa ng kadiliman na darating sa mundong ito.
Napatigil si Mateo. Pigil ang kanyang paghinga.
Akala nyo ba kami ang kinatatakutan ng langis? Hindi, Mateo. Kami ang naghahanap nito dahil alam namin na kung sino man ang gagamit nito nang hindi niya naiintindihan ang tunay na layunin ay siyang magiging susunod na alay. <laughs>
Napaatras si Mateo. Kung totoo nga ang sinasabi ng pari, ibig sabihin ba nito, matagal na silang nililinlang?
Mateo, huwag na huwag kang makikinig dyan. Ang langis na ito ay isang biyaya, hindi ito sumpa.
Madiin na sabi ni Mang Celso. Pero paano kung hindi iyon ang buong katotohanan? Sa loob ng daan-daang taon, itinuturo sa kanila na ang langis ng Biyernes Santo ay isang proteksyon laban sa kasamaan. Ngunit kung totoo ang sinasabi ng pari, kung ang langis ay ginawa upang pigilan ang isang mas malaking puwersa, bakit hindi nila ito alam noon pa? At kung may isang mas malaking puwersa na dapat nilang katakutan, ano ito? Ngayon, hawak niya ang maliit na bote ng langis. Sa kanyang isipan, dumadagundong ang napakaraming tanong. Kung gagamitin niya ito upang labanan ang mga nilalang na ito, tama ba ang ginagawa niya? Kung ang langis ay may hinihinging kapalit, handa ba siyang akuin ang responsibilidad? At kung may mas malakas pang kasamaan na paparating, handa ba silang harapin ito?
Sa gabing iyon, sa loob ng kubo ng Rosario ng Cavite, isang desisyon ang kailangan gawin. Isang desisyong maaaring magbago ng kapalaran ng sangkatauhan. Sa isang iglap, lumapit ang mga anino upang sunggaban si Mateo. At sa isang malakas na sigaw, itinapon niya ang isang patak ng langis ng Biyernes Santo sa hangin. At doon nagsimula ang tunay na labanan.